Yan, Mio Sporty. Yan. Medyo sarado pa tayo. Medyo maga pa. Dinala yan kagabi, bali mga nagra-ride sa motor. Tumirik sa daan. So, bigla na lang daw tumirik, humagok. Ayaw nang umandar. So, ayan, ating tuklasin kung ano ang sira nitong Mio Sporting to. Inyong tutorial na naman ni Kuya Idek na panibago. Inyong panoodin kasi siguradong may matututunan kayo dito. So, ayan, Mio Sporty, tumirik. Hindi natin alam kung ano pang ating gagawin dyan. Maga tayo, maga-maga pa. Kasi dito siya natulog sa shop. Naggagala daw sila kagabi, biglang tumirik na, tapos nireker. Nakita bukas pa yung shop ko kagabi pero hindi ko na kayang gawin. Kaya ngayon ko na siya gagawin. So siyempre unang-una, ang check muna natin ay ang kanyang battery. Siyempre, pag inon mo ang susi, yan, makikita mo naman may battery pa siya. Tapos try natin. Try natin pa-start. Yun. Parang gusto niyang umandar na parang ayaw niya. Siyempre, unang-una nating i-check ay ang kanyang kuryente. Kasi baka nagpuputol-putol ang kuryente. So, tatanggalin muna natin tong cover na to. Ayan. Tanggal muna natin tong cover. Medyo madilim pa. Kasi alas 6 pa lang. Eh, naisip ko ma-vlog ito kasi medyo maganda-gandang content nito kasi naggagala sila, tumirik. Ngayon, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, baka pwede mo naman akong i-subscribe at i-click mo na din ang notification bell para updated ka pa sa mga tutorial ni Kuya Idek. So ayan, tatanggalin natin itong cover na to. Tapos check muna natin ang kanyang kuryente. So nandito nga pala ang kanyang spark plug cap. Medyo madilim pa. Yun. Nandito nga pala ang kanyang spark plug cap. Ating i-check muna ang kanyang kuryente. So hugutin mo lang to. Tingnan natin kung hindi nawawala ang kanyang kuryente.
Tapos tatanggalin mo to. Yan, tatanggalin ko muna kasi wala tayong taga-camera. Yan, natanggal ko na yung dulo ng spark plug cap. So, i-check naman natin sa kanya yung dulo niya kung may power o hindi nawawala ng kuryente. So, ayan, kita mo yan, nakadikit siya sa body. Tapos, i-start natin ang motor. Ayan, medyo nahihirapan tayo kasi wala tayong taga-video. So, ayan, subukan natin i-start. Ayan, parang nawawala ang kanyang power. Testing uli. May kuryente, kita nyo, lakas ng kuryente. Ayan, lumalagitik. Kita nyo naman, lumalagitik ang kuryente niya. Ibig sabihin, i-try natin tingnan yung kanyang spark plug. So, kakalasin ko muna yung kanyang spark plug. Tapos, magta-try tayo ng ibang spark plug. O, check na din natin kasi baka matagal na. So, baka spark plug lang ang diferensya. Pero bago kayo magpalit, i-check nyo muna. So, ayan guys, natanggal natin yung spark plug. Medyo, kung titingnan mo talagang parang hindi siya pinasukan ng gas. Pero lumang-luma na din itong spark plug. Pero ang number one kong nakikita, parang hindi sinapasukan siya ng gasolina. Yan, mapapansin nyo, tuyong-tuyo siya. Pero medyo mapangit na rin, kaya sabi nung may-ari, palitan na din ng spark plug kasi baka may posibilidad na maputol kasi ito sa kalumaan niya. So atin munang palitan na din ng spark plug kasi oh, kita nyo naman kalakalawang, no. Pero ito sa tingin ko, okay pa to. Pero sabi nung may-ari, palitan na kasi baka nga maputol. So magandang idea nung may-ari yon kasi una, maaring ito lang ang sira, pwede nang umandar. Pero sa tingin ko naman, meron pa tong ibang sira. Hindi lang sa spark plug kasi mapapansin. So ayan guys, napalitan na natin ang bagong spark plug. Ayan, kita nyo. Ating ngayon lagyan na ng i-try na uli natin ikabit sa kanyang spark plug cap. So kakabit ko na muna sa spark plug cap, saka natin itatry kung aandar na siya, no? Medyo malakas ang ulan dito sa amin kaya medyo maingay. So ito, ikakabit ko muna yung spark plug cap, tapos try natin paandarin. So ayan, naikabit na natin yung spark plug cap. I-try na natin siyang paandarin, baka sakaling umandar na. Pero sa pantaha ko ay hindi pa siya andar.
So ayan guys, ayaw pa rin niyang umandar. Siyempre, susunod na tayo sa panibagong hakbang o panibagong itatry natin. Subukan naman nating pumunta dito sa kanyang karburador. So i-check natin yung kanyang karburador. So bago natin baklasin yung kanyang nga palang karburador, i-check muna natin yung kanyang mga hose, yung mga nakakabit. So baklasin na muna natin itong kanyang bangko. So ito nga pala ay may apat na tornilyong G's. Kailangan mo ng T-range na G's. Baklasin mo yung apat na tornilyo. Meron yan dalawang tornilyo dito sa may battery. Tapos tatanggalin mo rin yung kanyang battery terminal kasi huhugutin mo to. Tapos may dalawang tornilyo pa dyan sa ilalim. Ayan, apat ang tornilyo ng bangkong to sa Mio Sporty. So tanggalin na natin to. So ayan guys, huhugutin mo yung mga wire. Yan, may positive at negative dyan na wire. Hugutin mo rin yan para matanggal mo tong bangkong to. Tapos ito tong wire na black wire na yan, nakaipit yan dyan sa bangko. So medyo nahihirapan lang tayo kasi wala tayong taga-video. So kasi mag-isa pa lang tayo dito sa shop kasi maaga pa. 6 pa lang ng umaga, di na kasi ako matulog kaya gusto ko nang gawin tong motor na to kasi mayroon pa tayong gagawing ibang motor. So ayan, babaklasin natin yung wire. So ayan, nahugot na natin yung socket ng wire. Ito'y positive at negative. So ayan, nahugot na natin. Bago natin baklasin itong kanyang karburador, atin munang obserbahan kung bakit ayaw umandar. So syempre, ito may carb holder to. I-check nyo rin, baka kasi singaw. Kasi pag singaw to, hirap humakhak ng gas tapos namumutok siya. So check natin muna. Tapos yung nga palang hose na to, ayan, yan, makita mo yan. Yung hose na nga palang yan, ito, sususugin mo rin to kasi kung hugot ang hose na to, hindi rin siya andar. Ito yung papunta sa ilalim ng tangke. Yan. Tapos yung isang hose niyan, yung isa din papuntang tangke, yun naman yung papasok ng karburador. Ito naman yung papasok ng manifold, yung humihigop sa gasolina. So sususugin mo lang din siya. I-check mo muna kasi nasa ilalim siya ng tangke. Check natin, baka mamaya yun lang ang naging diferensya. O yun, yan mapapansin nyo, yun ang sinasabi ko, wag muna agad kayo magbabaklas ng carb. Kasi siyempre minsan, nahugot lang tong hose na to. Yung sinasabi kong hose na papuntang manifold, yan. Yan. Pag sinusog mo siya, papunta siya ng tangke, mapapansin mo, ayun, hugot.
Yan, may posibilidad na hugot to kalalaro ng shock o kalulubak, baka nagalaw na hugot ang kanyang hose ng gasolina, ng diaphragm. Yan. Ikakabit natin yung hose na yan. Sigurado ko wala nang gasolina yung carb niya kasi wala nang humahakhak na hose. Wala nang humihigop sa diaphragm para bumaba ang gas sa tangke. So yan, kung mapakikita mo na, oh. Yan. Yan lang ang siguradong naging sira nito. Yan, yung hose na yan. Yan, sabi ko na. O, yan. Kita mo yung hose hugot. So bago ka nga pala magkalas ng karburador, i-check nyo muna yung mga hose. Kasi minsan kasi pag hindi hugot, baak. So ikakabit muna natin yung hose na yan, tapos itatry natin paandarin. Yan, susuksok lang natin tong hose na to. Gumamit kayo ng long nose kasi medyo mahirap ipasok. Ito kasi yung pahigop na papuntang manifold. Hinihigop nito ang gas na galing sa tangke. Siyempre, pag hugot yan, walang hihigop to sa fuel cap. Hindi bababa ang gasolina papuntang karburador. Yan, isuksok na natin yung hose. Tapos ikabit natin yung clamp. So ayan, naikabit na natin yung hose niya. Yan, itatry nating pahigupin ng gasolina o sipain natin yung kicker niya. Kasi aandar to kahit walang battery pag malakas ang charging. So bago natin buuin, bago natin ikabit, i-check muna natin kung aandar na siya. Siyempre, naubos ang gasolina sa carb. Medyo sipa-sipay muna natin yung kick shock niya. Yun, kita nyo? Umandar na siya. Ibig sabihin, hindi na tayo magbabaklas ng karburador. Hindi na natin kakalasin siya kasi umandar na yung kanyang Mio. Ang naging diferensya lang ay yung hose na yon. Tapos bago na rin ang spark plug. So wala nang problema tong Mio to. Ibabalik na natin ang dapat ibalik. Kakabit na natin ulit yung bangko, kanyang battery, cover. At yan, tapos na natin gawin yung Mio. So yun nga pala. So yun nga pala ang ating pag-giveaway. Abangan nyo na lang kung ano ang ating gagawin para sa pag-giveaway natin sa ating mga parapol. Dahil naka 1,000 subscribers na tayo. Maraming salamat sa inyo at ako'y masayang masaya kasi naabot ko na yung 1,000 subscribers. Minutes na lang ang kulang. So yan, magpapag-giveaway na tayo kasi yun ang pangako ko sa inyo. Abangan nyo na lang sa aking Facebook page, Kuya Idek Motor Parts and Accessories. So Doon ko i-announce kung sino mga nanalo sa raffle. Gagawa pa tayo ng isang video na kung saan ay doon nyo malalaman kung paano sumali sa paraffle o sa pag-giveaway na ibibigay ko. So hanggang dito na lang at ibabalik ko na muna ang cover at itatry na natin mamaya patakbuhin itong Mio to. So ayun, tapos na ang ating bagong tutorial. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, baka pwede mo naman i-like at i-share at i-subscribe na din at i-click mo na din ang notification bell para updated ka pa sa mga basic tutorial ni Kuya Idek. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat.